Lakay, naimbag nga aldaw. Tatak dito tayo sa Tacurong kasi may impadamag na ni baket ko dati kwa gaganapen tatta nga kwa lakay nga aji kaanan iti litson. <laughs> So nga napan tayo tayo i-vlog tayo. Habang kwa lakay, awan pay madi pinangarugi. Buya-buya tayo lang ti lakay. Kitaan tayo dagiti mga produkto iti malabasan tayo. Dito lakay, kita-kita tayo dito malalako dito. Dati aglaluto iti kwa. Puto bumbong.
150, ay, 180.
Pila kaya dati lako na ni Manong kwa. Diyan kamuting kahoy kasaba. Tapos sa ato lakay na eh. Nagsingpinta lang ato eh. Chicharong baboy.
Sa bukid na, kita balikan na muna ta 500 pa kayo. Parehas lang.
Magkano yung mga kwan mo, busing? Mga relo mo, busing?
Ito?
Oh, Manaw.
200. 200.
Yan, busing, oh, dyan sa taas.
300.
Basta lakay, di mga kwa, mga vendors tayo niyo. Lalako man eh. Dapat lalako lang mas dito eh. Di lakay nahilig ak ti lamlames. Ngem diak makapaado.
Grabe ba?
Lakay, umuneg tayo ta alas 11:30 kano agrugi ti kua lakay. Boodle fight. Araw ng Tacurong lakay. Dagiti boat lakay, atoy, per barangay lakay.
Ano dito ma'am yung kwan, yung magkain, magpunta lang dito, magkuha.
Mga judges lang po, kakain.
Lakay, nalawa pa ate lilibutan tayo ta 20 gaya mato lakay. 20 nga barangay ato TACURONG. Hello. Ito lakay agkuha da gamin, ag-judge dan. Kikitaan da ninyo ti kuha. Pamamayatan nga boat.
Late, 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 late. Late din.
Adu nga kwa lakay. Adu nga litson nga masida tayo. Barangay Baras.
Okay, reminder also sa mga participating booth. Ayan, only the 7 members of each team yung maiiwan sa booth. Okay? Even the audiences, yung mga visitors nyo dyan, bawal po. Excess members are not allowed. Okay? Only the 7 participating members of each team or barangay. Thank you so much.
Ure dagiti kakadwak lakay. Bayag gamin ti kwa. Ti judges ta 20 nga barangay ati barangay ti TACURONG lakay. Lakay nagkuan, nagrugin ti kaananan. Gabirok tayo ti pagkanan tayo lakay. Marigano tayo makasingit lakay. <laughs> Lakay dumawat ti litson.
Patience lang muna guys, okay? Wait lang muna. Okay, I know and you are all excited. Ayan, takam na takam din talaga sa mga lechon, okay? So wait lang guys, reserve lang po muna natin yung ating mga tiyan. Okay, bawiin na lang mamaya. In few minutes, nandito na yung si Mayor. Thank you din.
Panta ti bangir lakay, marigatan tayo dyan. Ando namin tao, gataw.
Announcement sa mga tao, relax ang anak.
Ay, tangal mo gid yung tulang. Dita nga ko lakay, madita makasingit. <laughs> May ka patatay na kayo nga barangay ako piti dito yung pinakaraman ko ah. <laughs> Litson. Wala ka ano kasta, gawit na yun. <laughs> Gawit na yun. Sumumputak tila kay mga alas 10. Naka launa ti aldawan ng madi pinalpas. Kasla mali iti nag-organize nakita ko nga. Ta madi nagigiddan no malpas majad sa agkwada, agpakan. Sursuro ten ti tao no kuwala kay kasjay. Adati. So nga ti resulta na adati mabmabsog, adamot ti mabibisinan ta madi nga makasingit kasla kanyak lakay. <laughs> Yung makasingit-singit. Ta kasi mo dagi duduman no makilit-lit ka pa lang ijay. Bali kuha nga lakay halos sa mamin napanak lakay yung makasingit marigata na ka makadawat. Only rice, litson. 99 lang. Dapok na kayo pila kayo si tatay. Oh. May sana nga po. Pati sa bawang kita kayo.
Lakay dumagas na to lakay. Ta agpa-deliver ta ti kwa lakay. Iti daga ta piling material lakay ta gaburan namin yung kwan doon, yung daanan.
Daw 1.5 na sukot niya.
1.5 call tong oh, balaan yan to tong ay pero sa dalan man lang line A.
Tutulan niya to? Tutulan to ninyo to? 1.5.
1.5. Ano na call nga pang piling tong may bato-bato?
Marao.
Ay kani siya? Ay okay. Maganda lakay yung kwan oh, piling material may bato-bato siya. Ito.
Pagka nagmala, tiga-tiga na, oh, tiga na, oh, bak.
Ito lakay igapor ta ti kwa ati lakay ti dalan.
Nami
Ha, deng?
Nami gid pa agwan niya. Pa slide. Kaya na mainit. Subong ulan na. Mainit.
Isobran mo lang deng sa dito oh, sobran. Di ba tapos dito sa napilingan ko? Magkuan ka lang sa isa ka pa. Lubsanan mo lang. Dito.
Talaga inut-inutan tayo laeng. Kopya.
Sugon? Sabi ko, dito bla.
May kalima nga ko ata din niya, top down niya. Kalima anom.
Ma.
Lima pa lang no?
Limang top down. Atong ipanghakot na may purpose mga ito. Pang entrance.
Oo. <laughs> Itong bato-bato. Sila ka garbisan. Aglinong tayo pwedeng.
Sige lang, maligaw niya ako niya.
Ay mag-over na over agdigos na kakano lakay dire garbisan.
Ikaw, kasi muli ka na.
Hindi ara dati kwak ni. Dati kalugong ko.
Alagong. Ibagdulos ko pa ba?
May pa ininutan lang kita mapagnantay ti motor itan ni top down. Lakay ato ti kuha tayo. Nagaburan tayo. May met lakay nga top down ti ginamit tayo madi nga wheelbarrow tano wheelbarrow dati ngay naunag iti nga porsyon. Madi nga narigat nga idoron no top down kami lakay adu ti may kargam. Halos upat nga wheelbarrow ti may kargam di may nga top down. Tapos napigpigsa. Oh. Tinikan tayo lang iti lakay iti pagdalanan ti top down. Yung titing nga madito iti ginaburan ta. So makuha pa lakay nararit. Atoy. May ka kuha lakay, may ka 14 ating karga. Last ato yun. Ituloy mo ni bigat palubos niya po. Lakay. Estimate ko nga lakay ta mabuo ating nga dalang hanggang jay murdong. Talong nga load nakastoy. Pero kuwalaan. Nagudwamin lakay ni. Pero kuwan lang lakay aji ngay madiuni nga perfect ti kinakagabor na kumbaga temporary lang.
Paul, mayong hapon.
Gamay lang.
Tambok ng bakal bukol ba?
Pana.
Kaya ubi-ubi ng tambok nyo.
Isa lang kabilog.
Oh.
Sa dulay dulay kaya.
Yo, dito.
Red. Adya lang kang tilang kanin. I-video tayo. Palubos na bigat, ituloy tayo ati nabati nga tatambakan da ating. Hanggang tilang kanin, salamat kina Apo Diyos. Bye-bye.